Nasty or nice?
High school counselor ginamit ang Instagram para kontakin ang isang 12th grader. Si Ellen Wermeling ay inaakusahan ng pagkakaroon ng relasyon sa isang 12th grade na estudyante sa MacArthur High School sa Aldine, Texas, matapos ibulgar ng teenager ang katotohanan sa mga school officials. Ginamit ng counselor at ng estudyante ang Instagram para mag-usap. Nagtrabaho bilang guidance counselor sa high school ang babae at pinagkatiwalaan siyang tulungan ng mga graduating students na gumawa ng tamang desisyon para sa kanilang kinabukasan. Ayon sa estudyante, finollow lang niya ang counselor sa Instagram dahil siya raw ay bored. Pero nang inimbita siya ng babae sa kanyang bahay para tumambay, hindi siya tumanggi. Nagsimula silang manood ng sine sa loob ng bahay at nag-iba ang ihip ng hangin nang minasahe ng lalaki ang balikat ng babae. Nagkaroon sila ng dalawa pang engkwentro pagkatapos at lumabas ang lahat na nagsabi ang teenager sa kanyang football coach. Ang counselor ay nailagay na sa administrative leave habang iniimbestigahan ang kaso. Dinenay niya na nagkaroon siya ng relasyon sa teenager. At dahil 18 years old na ang lalaki, walang naisampang kaso ng statutory rape laban sa kanya. Ang kaso ay idadala sa harap ng judge sa May.